Hello guys mga ka-reels, huwag niyong skip ang video na to, baka may matutunan kayo. So ito nga po, pag-uusapan natin ang tungkol sa Messenger. So maaari po ba na i-share nyo rin po kung uh, nagustuhan po ninyo ang video na to para malaman din po ng mga hindi pa nakakaalam. So alam niyo po ba na minsan may mga nagme-message sa atin na hindi natin gusto ang kanilang mga message, nangungulit, nambabash, or kung ano-ano man ang mga mini-message natin, o di naman kaya hate natin ang isang tao pero nagme-message sa atin ng hindi natin gusto. So alam niyo po ba na ang Messenger ay may settings na kung saan uh, pwede mong basahin ang kanilang message na hindi nila nalalaman na nabasa mo na ito. So dito nga lang po yon makikita sa inyong settings sa Messenger. So punta po kayo sa inyong Messenger. Sa taas po yung tatlong guhit. And then yung pong uh, gear icon or settings. Doon po sa privacy and safety. And po sa bandang baba, merong read receipt na nakalagay po doon. Pindutin nyo lang po yan. Nakikita nyo po naka-on sa akin. Kaya people will be able to see when you read their messages. So i-off nyo lang po yan. Sabi po niya, people won't be able to see when you've read, read their messages and you won't be able to see when they read yours. So uh, kabilaan po yon. So yun lamang po. Pakishare po. Maraming salamat. Bye-bye!